Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Friday po ngayon. Siyempre, pag Friday, nandito po tayo sa Bocaue Pet Market para i-update po kayo sa mga favorite nyong dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo na rin kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram. Tara, samahan nyo na po kami. Let's ride and roll.
Si tita eh.
Meron tayo pair.
Oo, ayan.
Yan.
Pair to.
Pair. Hindi sila magkapatid.
Oo.
Pair.
May buwan na. Ilang buwan na to?
9 months.
9 months pa lang.
Oh, malapit na sila.
Mm.
Yan. Sulit na makakabili na ito.
Kaya,
Pekingese, pure white.
pure white to.
Magaan.
<laughs> Magkano?
12K na lang ang isa.
Ay, 12K na lang. Isa, pag pair.
Pag pair, kausapin lang ako.
Oh, yun. PM nyo na lang.
Yung password.
Oo. Gamitin nyo na yung password na natitira dyan. <laughs> Ay, ito, Shih Tzu.
Ayan, may Shih Tzu tayo, Choco Liver. Kagugroom ko lang nung isang araw, ginroom ko eh. Bulbul yung ano eh.
Buti marunong ka mag-groom.
Oo, siya na din nag-groom.
Oh. Malinis, ano. Yes, eh.
Choco Liver.
Oo, babae.
Babae, virgin.
Virgin pa, oh. How much?
5K na lang.
Naku, mura nun, ah.
Lahat ng Shih Tzu ko, 5K. Ayan, babae din.
Babae to, ah.
Yung black ko, babae din.
Ay, oo nga. Oh.
Tapos ito, lalaki. Yan, magkakapatid silang tatlo.
Mga ano pa yan? Okay, lalaki to.
Yan, lalaki.
Ayan, 5K na lang.
Oh, yung GS ko, 8K. May password tayo dyan.
Oy, may password to, 8K ha.
Tapos yung Pocket Exotic ko, 10K na lang isa.
Uy, 10.
10K.
Ayan, 10K na lang ha. Ang cute oh, ang gaganda. Ako wala na. Ito.
Yun, 6K na lang.
Oh, ito. Dober. Ang Doberman to eh. Doberman. Belgian.
Proven, one time proven.
Belgian, no?
Oh, Belgian, Jet Black.
Oo, ayan. 6K na lang.
6K na lang.
Babae.
Nung nakaraan, payat na payat siya, di ba? O ngayon, medyo may katawan na siya.
Oo. Oo nga, malakas kumain yan.
Tumatataba ako na eh.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman.
Ito kasi, ano, yung Yorkie, eh, kukuhanin ngayon eh. Sana dumating, kausap ko siya eh.
Oo nga, sana, sana.
Oo, pero pagka hindi dumating, available pa siya.
Lalaki. Oo.
Tawag lang, tawag lang.
Inquire na lang kay Kuya Jerwin.
4,000 lang yan, 4,000.
Hala, ang mura naman ito. 4K lang. <laughs> Lalaki yan eh. <laughs>
Lapit na rin siya umistad.
Oo, pwede nang gamitin pang start. Yan. Inquire na lang po kayo kay Kuya Jerwin.
Oh, tapos next week, marami ko dalang Shih Tzu na maliliit.
Maliliit, maapang.
Princess type, pero pan-release na siya.
Pero pang-release na.
Tapos yung mga Belgian ko, pan-release na rin.
Oh, yun, dami.
Next week. Yan.
Dito na ulit, no, sa Bocaue.
Oh.
Puntahan nyo na lang si Kuya Jerwin next week, tuwing every Friday.
Oh. Malalaman niyo yung pagkakaiba ng Belgian tsaka German.
German, ano?
Yan.
Oo.
Pwede na rin magpa-reserve kung sakali.
Oo, pa-reserve na kayo.
Yung mga babae din doon.
<laughs> Oo, meron pa available pala.
Nag-arrange ako ng delivery ah.
Ayan, nagde-deliver.
Tagal-tagal na ako walang delivery.
Mamimiss na namin gumala. Eh, kami, mag-ride.
Ayan, ah. Kontakan nyo na lang po si Kuya Jerwin. Thank you!
Sana una ako ah.
Go.
Naman.
Ilang months na po?
Almost 4. Sa 8, 4.
Sa 8, 4 na ito.
Female.
4 months, ano?
O, sa 8,
Ikaw naman.
Sa 8, okay.
sa 8 na next Babae.
Babae po ito. Babae. Ito, una na naman kayo dito. Nakaraan, ang bilis. Nakuha kaagad yung Shih Tzu nila nanay tsaka ni tatay. Ayan, may PCCI.
Vaccine card.
May vet card din.
Card.
Magkano po ang bigay natin?
8.
8 lang, oh. <laughs> May papel yan, ha.
Oh, 8.
8K lang. Babae pa.
Babae pa.
<laughs> Nako, ang ganda.
Tsaka napakaganda balahibo niya, tingnan mo.
Oo,
Wala ka talaga makakitang
Hindi siya nalulog.
ang lambot, no?
bulbul niya.
Oo, tingnan mo, ang linis pa, oh.
Oo. Napakaganda ang ano niya.
Naku, mukhang mabango to, ah. <laughs> Ay, 8K lang. Ito, may vet card, may PCCI, napakamura. Ah, ayan, kontakin nyo na lang po ulit sila nanay tsaka
Ano? Nanay Evelyn, 0935-3761656.
Ah, pangalan po ulit. Ano ba?
Ate Evelyn.
Ayun, Ate Evelyn. Ayan.
Kuya Raul.
Unahan na kayo dito, guys. Salamat po.
Okay, thank you.
Thank you ah.
Kaibigan si ate. Alaga nyo po ito.
Opo.
Breed, sariling breed nyo po.
Opo.
Isa na lang.
Male po, male.
Male na lang po natira. Magkano po bigay?
6.
6K. Pure breed naman siya, no?
Pure po.
Ayan. Tiga saan po kayo, te?
Santa Maria.
Ah, sa Santa Maria lang. Number na lang po.
09, hindi ko kabisado eh.
Ah, <laughs> ano po pangalan nyo?
Beng na lang po.
Beng, ayan. Salamat po. Wala po eh, no?
Hello, 0926-216-2802.
Number na lang po. Pangalan po.
Ace Pascual.
Ayan. Salamat po. <laughs> Ayan, good morning Kuya Monching.
Morning!
Tatlo lang itong dala mong pero cute ah.
Doon lang dala ko ngayon. Mamaya pa yung mga stocks eh.
<laughs>
Ito. Isang male, isang female.
Ang cute.
Ah, isang female, male.
Pomeranian. Pure Pomeranian to, Kuya Monching.
Yes, bear type.
Ayan, oo.
Party color.
Ang cute.
Orange sable.
Opo.
Yan, start ko dyan, 8K na lang.
8K na lang.
Mabilisan na. Ito pa isa, babae din to. 8K na lang din, orange.
Oo nga.
May bawas pa naman to, lahat may bakuna.
Ah, meron na.
Mamaya meron akong mga parating na puti, dalawang piraso.
Eh, habol natin mamaya sa vlog.
Pang Sunday na sa grotto natin yon.
Ah, sa Sunday pa ba? Oh, sige, sa Sunday.
Pwede nyo na i-enquire sa akin, makikita nyo rin sila.
Ang cute ng mukha nito, oh.
Ayan o, party color.
Oo, ang ganda.
Lahat yan naman negotiable, bahagyan na lang.
Oo, eh, PM nyo na lang po si Kuya Monching sa Facebook niya.
Ayan. Message na lang po kayo sa akin sa number ko, 0966-815-4524.
Oo. Thank you, Kuya Monching.
Thank you po!
Ayan, dito tayo sa pag nyo, Kuya Joshua. <laughs>
Yan. Yung mas malaki lalaki yon.
Okay.
Kasi itong dalawang girl na to, pare-pare sila 1 year old na.
Ito, yan.
For breeding na.
Oo.
Proven sila pare-parehas. Hindi cesarean. Miski yung lalaki. Miski lang yung lalaki. Yan, ano lang dito, 15 yung babae, 13 yung lalaki.
Oo.
Tapos dito, yung malapit, Chow Chow babae.
Ay, ang ganda nito.
Yan, 11K lang. Solid blue tang yan ah.
Ay, oo nga.
Yung kasama niya, Shih Tzu, Choco, babae. Yan, 8.5 lang.
8'5" lang, babae.
Ito, Chihuahua Pom. Yan, 7 lang, lalaki.
Ayan, 7.
Ito, Chihuahua long coat, 7.5, babae, ay lalaki.
Ang cute.
Ay, babae.
Oo, babae.
Ito, mini pin.
Pinipin natin. Isa na lang po ba yan?
6.5, lalaki. Isa na lang siya. Shih Tzu.
Dito na eh.
Yan, 6K lang, lalaki.
Eh, 6K.
3 months.
Opo.
Ito yung magpo-4 months natin.
Ah, ito. Ay, ang ganda ng mukha nito.
7 na.
Liit.
7.
Okay.
Lalaki rin yan.
7K lang, ah.
Dito, medyo mura lang. Ito yung dalawang girl, 7 lang.
Ito.
Yung lalaki, 7 din.
Ay, ito 7K.
Puro choco.
Ang ganda ng mukha niya.
<clears throat> Puro ano lang to, wala pang 1 year old.
Ganda ng kulay. Eh, ito English natin.
Dala natin yung isang English. Ito, 25. Siya yung buntis ng magwa 1 month.
Ah, okay.
Tapos yung French.
Ito, French ito, no?
Yan, 12 lang, babae.
Okay, 12 lang. Babae. May PCCI ba itong mga to?
Yung nasa bahay na mga English may paper, siya wala.
Oh.
Ito, dami na natin sa kuya ko to. Yan, 25.
25 isa.
Yes.
Na American Bully. May ano yan?
Message niyo siya.
May papel yan? Wala pa, wala pa.
Non-paper.
Oh. Ganda!
Mamaya natin. Ito pa yung sa kanya rin. Para isang video na lang tayo.
Oo, ito. Oo. <laughs>
Basta message nyo lang si Kuya John John.
Kuya John John.
Ito yung dalawa niya exotic, 25 din.
Ganda, oh.
Kasi ito 15 yung babae.
Ayan, babae, 15K.
Mas may beagle pa tayo, yan, 7.5.
7.5 lang, Beagle, lalaki.
Yes, lalaki. Dito may bully pa tayo sa likod.
Wow, ang laki nito.
Yan, 20 lang, lalaki.
May papel.
Choco try, kompleto.
May papel to, 20K ah.
Tapos ito,
Ano, pwede na.
yan, 25 isa, French Bulldog.
Opo.
Yes. Tapos ito, blue Shih Tzu, 8.5 lalaki.
Ang cute naman ito, Kuya Joshua.
Yan, si Happy.
Mga happy nga, no?
Smiley yan, 8.5 lang.
<laughs> Ay, ayan, 8.5 lang. Lalaki. Happy. O, ayan. Oh. <laughs> Ayan, may mga Maltese pa sila, Kuya Joshua. May papel to.
Eh, wala silang papers. 3 months.
Oh, okay. Ganda, oh.
Ah, ito yung female natin.
Isa lang.
This female, dalawa sila.
Nag-iisa, Kuya Joshua. Ah, dalawa.
Ito, female. Yung female natin, 12. Yung male natin, ito dalawa. Yan. Male, 10 lang.
10K lang, ano.
3 months.
Oo, ang gaganda, oh.
Maltese. Yan.
Ayan, nagdidili.
Medyo madami-dami.
Oo, madami talaga sila.
<laughs>
Ayan, may mga freebies din sila na, ano, leash. Ayan, oh. Ang ganda. Mamimili ka na lang. Pagkabili mo. Ayan, may pet bag din sila. Ang cute nito, oh. Ayan, oh. May ribbon. Libre lang yan pag bumili ka ng aso.
Yes.
Ayan.
May bag din.
<laughs> May bag. Ayan, oo.
Siyempre, yung binabag lang yung maliliit.
Nalagay ko ba yung number mo, Kuya John?
Yes, 0956-195-4793. Tsaka page natin, MW Kennels. Yan.
Ayun. Salamat po, Kuya Jason.
Thank you, thank you.
<laughs>
Good morning, Remel. Oh, ayan, good morning ah.
Good morning. Yan.
Pets ni Ate Fred. Oh, ayan.
Yan. Good morning po sa inyo lahat sa mga subscriber na Ride and Roll. Yan.
Ano meron ngayon?
Huwag niyo kakalimutan. Ang meron dito, siyempre ako.
Ayun.
<laughs> Meron tayo dito, Beagle. Yan. Dalawang babae na lang, nakuha na yung isang kapatid nito eh.
Lemon, no?
Lemon. Pwede ka magpalamig ng lemon. Babae.
Botchog to ah.
Bochog, bochog. Parang kain large breed eh. Yan. Ano.
Magkano rito?
Bigay ko na lang 8.5, negotiable.
8.5, negotiable. Babae talaga ba to?
Babae ito, babae parehas.
Puro babae, oh.
Oh, puro babae.
Ayan.
Yan. Rare color pa, lemon.
8.5. Negotiable pa naman yan.
Tapos, etong si Negro. <laughs> Kala mo kaputian din eh, Negro, yan. Bigay ko na lang 16K negotiable. Bear type.
Pong to, no? Pong?
Pom, bear type. Yan, male.
Male.
Nagbabago pa yung kulay. Hindi ko alam kung tsokolate ba o gray, yan, o itim.
Oy, oo nga.
Nagbabago pa yung kulay eh.
Parang nag-ano pa siya. Tricolor pa siya.
Oo.
No, di ba no? <laughs> Ayan. Yan.
Ilan ba na yan, kuya?
3 months.
3 months.
Ayan. May vaccine na to. Lahat vaccinated lahat, license plate yan.
Oh, lahat vaccinated. Oh, yan.
At sa mga ano, huwag kakalimutan ha, subscriber ha, ni Ride and Roll. Tsaka huwag kayong makalimutan mag-follow. Yan.
Yo, shit.
Delivery ha, free delivery within NCR, kung probinsya, pag-usapan po natin. Tawid dagat, meron tayong legit na shipper. Maingat na maingat yon. Talagang pag alang yung alanganin, hindi niya ipipilit. Ayan.
On.
May malasakit sa mga aso pag nagdi-deliver.
Tawid dagat, kuya.
Oo, meron. Meron tayong tawid dagat. Hanggang Mindanao, meron.
Oh, yun. Meron yan.
Wag lang labas ng ano, earth. Wala tayo nun.
Oh, yun. Sa mga nagtatanong kung nagsiship pa sila, yan. Meron sila.
Meron yan.
Meron silang kakilala, mga boss.
Ang kagandahan nito, bibigay ko sa inyo mismo yung contact number ng shipper. Kayo na lang ang mag-usap regarding doon.
Oh, yun. Para ano, no, para labas ka ron, no?
Oo. Labas ako doon.
Oh, para labas ka ron.
Yan.
Thank you, Kuya Mel.
Oo, yan. Thank you. Maraming salamat.
Siyempre, follow natin ang page niya, FB page, na nagpabigay ka na ba?
Oo. Di pa. Sa pag naka-reach pala ako ng 1,000, mamimigay ako dalawang 500.
Lapit na. Oh, ayan, 2,500.
1,000.
Oh, ayan. Thank you, Kuya Mel.
Maraming salamat.
Thank you. Good morning, Kuya Oli.
Oh, good morning din, pare.
Oh, ayan, good morning.
Ride and roll.
Ano meron dyan, Kuya Oli?
Ah, pare, Labrador puro.
Labrador.
Oo.
Chocolate Labrador. Ilan?
5K na lang, 5K.
5K, oh. 5K Labrador.
Lalaki, boss.
Eto,
Tapos meron tayong babae rito. Pare, 4,000 na lang.
4K na lang.
4K na lang babae Labrador.
Baka hindi nabibitawan yan.
Opo, love.
<laughs> 4K na lang eh.
Magkapatid po sila ng Choco.
Hindi nabibitawan yan, 4K na lang eh.
Ah.
Oh. Dito, kuya.
Pare, eto crossbreed Rottweiler Labrador. 3.5, negotiable.
Rotlab, 3.5.
Oh.
Oh, yan.
Tapos meron tayong Belgian, pare, Belgian Labrador.
Ito, Belgian Labrador.
3.5, negotiable.
3.5 din.
O, babae.
Oh, Belgian Labrador.
Pero hindi kapatid to.
Ito sa ilalim mo, Kuya Oli.
Pare, ganun din, 3.5 na lang yan, pare.
Anong mix ito?
German Labrador, pare.
German Lab.
Oo.
Oh, ito, German Lab. Oh. Magkano to?
3.5 din, negotiable.
3.5 na lang din. Oh, yan. Shout out, Kuya Oli.
Ah, shoutout po sa Barangay Matimbo. Yun lang po ang masasabi ko. Wala na po kasi bawal tayo.
Yun, thank you, Kuya Oli. Medyo busy si Kuya Oli, kaya hindi natin ituloy.
Oh, ayan oh. Ayan oh. Nakakabili na rin yung kanina, itim niya, kapatid niya. Tsaka yung Choco.
4K, oh. Pwede pwede na yan, boss.
Oo, ayan, mura-mura kayo binigay sa kanila, 2.5.
Solid na yan. Thank you, ha, boss Oli, ha.
Ah, salamat din, pare.
Joke lang naman yun, hindi naman tinira yun.
Oo naman.
O, yan, Boss Jun. O, yan. Ano yung dala mo ngayon?
Good morning, Boss Dennis.
O, yan.
Eto, meron tayo female, oh. Ano to? Dobby Liver.
Dobby.
Dobby Liver.
O, Dobby.
Oh, female to, ah. 4 months old, running 5. Kompleto na sa lahat to, vaccine and deworm. Papakita natin para makita ng mga subscriber mo.
Pakita natin. O, yan, o.
Ayan, oh. Apat na vaccine na yan, oh. Permado pa ng bet, oh. Di ba?
Bet sign, ha.
Oo, ayan, oh. Apat na yan. Tapos yung deworm natin, tignan mo naman, tatlo, permado rin.
O, yan.
Oo. Ngayon, oo, bali, ito, alaga na lang to.
So, kargado na to.
Ang father na ito, white Dobby. Ayun, oh.
Tapos liver naman yung nanay.
Oo nga, oo nga.
Oo. Kaya maganda to. Quality talaga to. 4 months old, running 5. Bigay ko lang ng 10K ito.
Oh, yan, 10K ha.
10K, oo. Negotiable pa yan. Basta subscribe ng Ride and Roll.
Yun, no?
Bigyan natin discount yan, walang problema.
Yan.
Babae yan ha, 4 months old. Ganda oh.
Hindi talaga negosyo.
Double liver. Double liver yan.
Meron pa?
Ah, meron pa. Ito, yung male natin. Bigyan na lang ng 5-5 to. May vaccine deworm. Running 4 months.
5-5 na lang.
5-5 na lang yan.
Oh, 5-5 na lang. Tricolor ba siya? Do.
Dual. Double color. White and black. Pero dominant black.
Babae?
Lalaki.
Lalaki.
Bigyan na lang 5-5 to. Vaccine in the worm.
May vaccine na rin yan, ha?
Vaccine in the worm. Running ano na yan. Running 4 months.
5-5.
5-5. Negotiable. Then yung JRT natin babae.
Oh!
Ito na lang natitira. From 11K, bigay ko na lang ng ano yan, 10K.
10K na lang.
Bali, kompleto na sa lahat to. Vaccine deworm, pati anti-rabies meron.
Oh, ayan, Jack Russell yan, ha?
4 months old. Jack Russell, JRT, babae.
Babae.
From 11, ginawa ko ng 10.
10K na lang.
Paubos na lang lahat yan, paubos na lang.
Aso ni Pacquiao yan.
Aso ni Pacquiao.
Shout out!
Yun lang, shoutout no, sa doon nga pala sa isa nakabili kanina ng Shih Tzu. Ma'am sir, sensya na, nakalimutan ko yung pangalan. Yun lang.
Thank you, Boss Jun, ha?
Salamat, Boss Lenny. Salamat, salamat.
Good morning.
Good morning, Ride and Roll! Kamusta? Meron tayong dalang mga aso.
It's okay. Oo. Kanina ayaw mo sabihin what kind of breed eh.
Baka bilahin.
It's a breed. <laughs> Oo, pure breed to.
It's a pure breed. Ayan, meron tayong puting white.
<laughs> Oo, puting white to.
White na puti. Pure white na husky, rare color, madalang lumabas.
Walang kahit na bahid na ano yan.
Wala. Walang bahid.
Kahit isang hibla lang na itim, wala. Pure talaga.
White na white siya.
Mm-mm.
Tayo import ng parents.
Ang ganda ng mukha, no?
With PCCI, 2 balls.
Wow, bait. Ayan, madidilaan kasi ako. Ang bait, no?
White yan. Ayan o, 2 balls.
Two balls, ha? Mm.
With PCCI papers, 6 months. Complete vaccine.
Ganda ng ano nito.
Mabibigay ko lang ng murang-mura yan.
Mura lang.
Marami mag-uunahan dito, promise.
Oo.
Ika nga ni Nogski, buntot pa lang, pwede ng pampagpag, oh, ng alikabok.
Oo. <laughs> Pwede, no? Ganda, oh.
Back to back huli nga pala ang parents niya, kaya yung balahibo niyan, siguradong kakapal, oh.
Maganda, no? Parang ano, no? Yung sa Samoy.
Ah, parang ganun, makapal, oh.
Parang gano'n, no? Makapal yung ano niya. Okay.
Bigay ko lang yan ng 13K.
What?
Rekta price tayo, with papers yan, ha.
Ang mura nito.
Mura.
Sugoya Suyo.
Oh, 13,000.
Yan, 13,000. Mga sanmang siguro sa ano, Japan yen. Ay.
Tapos meron tayong isang, ayan, laging tulog.
Ay. <laughs> Tulog siya.
Biik.
Ay, kasi, di ba ang English Bulldog ganyan?
Kahit maingay ka, nagsasalita tayo, hindi niya naririnig yan.
<laughs> Oo.
Huwag mo lang gagalawin yung kulungan niya.
Oo. Okay, oo, tama. Huwag natin istorbo yan. Relax na relax.
Oh, hindi magigising yan.
Masarap yung ano niya. Oo. Ayan, oh.
Yo! Hello! Oh, wala, hindi magigising.
Wala, oh, wala. Kahit pangalan niya?
Oh.
Naku.
Rico! Wala, hindi magigising.
Wala, oo.
Pero pag ginanyan mo yan, oh.
Ganon-ganon lang. Uy, oo nga, nagising.
Oh, ayan na. Yay! Yay! Yan, oh, mag-uunat muna yan.
Hello. Oh, hello.
<laughs>
Good morning.
Yan, female.
Mm-mm.
3 months mahigit. Non-paper, may vaccine card. Bigay ko lang ito ng sagad 20K.
Wow, 20K na lang, oh.
Lapad yan.
Ang ganda ng mukha nito eh.
Meron lang siyang ano, nagkaroon lang siya ng hotspot dito, pero madaling gamutin.
Ah.
Ayan, oh.
Ah, okay. Oo.
Gagaling din naman yan.
Oo. Ayan.
Spray lang ng violet.
Yun lang yun. Wala nang ibang issue, oh.
Ayun lang.
Oh.
Yan.
Oo nga, eh, lumaki na, no? Pero ganyan lang, no?
Ang ganda ang color pattern niya, maganda.
Oo. Di mo yung buntot niya, oh. Parang biik talaga. <laughs> Okay.
Tapos meron tayong mga carbonado na Belgian Malinois.
Oy, ang dami.
Ito, hindi nila kapatid to, iba.
5. Oo.
Yan, may female. Female ko, apat, isang male. Ito, male.
Uy, sa TikTok, ang dami nagtatanong nito, ah. Ubos na ba yung nakaraan? Oh, bago na to.
Ito yon, ito yon.
Ito pa rin. Okay, okay.
Ito, bigay ko na lang na mabilisan. 5K each.
Yun, naku, ang bilis nun.
Ang gaganda ng kulay.
5K na lang, oh, Belgian, oh.
Import line din ng parents nito.
Oh, pure breed yan, ah.
Pure breed.
Baka sa, hindi ko tatanungin na pure yan. Tinanong ko na para sa inyo.
Ito ang tuwan-tuwa si Tatay Chester.
Oy, ang cute nga.
Mura kasi, binigay ko na ng mura.
Okay.
German Shepherd na black, male, 3 months, with PCCI papers.
Mm-mm. Mm. Wow, may papel.
Ang laki ng paa, oh, big bone.
Correct.
Bibigay ko lang ng 10K.
10K lang to, German Shepherd.
Tuwan-tuwa si Tatay Chester, napakamura daw.
Ang mura nga.
Oh.
Ayan, black talaga, oh.
Laki ng paa, oh.
Pwede natin tali. Murang-mura yung German Shepherd, oh, 10K lang.
10K.
May papel.
May papel.
<laughs> Ang ano ng German, eh, 25K.
Tama.
May papel.
Ganun ang presyo. Saka rare color, black.
Oo, rare color talaga siya, black.
Tapos yung mga bullies natin na exotic, 10K na lang din yan.
Mm.
Non-paper pero complete vaccine na.
Alagaan na lang.
Ano na yan eh, 4 months mahigit na.
Okay, yan, 10K na lang, ha.
10K na lang.
Negotiable pa ba yan?
Hindi, rekta price na tayo dun sa lahat na yun.
<laughs> O yun, oo. Ayan na.
Shoutout nga pala sa nakakuha ng Husky One Ball natin.
Ay, okay.
Yung one ball, yung copper color. Nakuha ni Ma'am April Paderan ng Labrador Pangasinan. Kami mismo nag-deliver.
Wow, layo.
Napakalayo. 9 hours ang biyahe namin, balikan.
O, ayan, nagde-deliver po sila ah, sa mga nagtatanong.
Ayun, shoutout sa iyo, ma'am. Thank you so much po. Tapos ito kay Sir Tony Franco at kay Doktora Franco.
Oh.
Nakakuha ng Rottweiler natin na male malaki. Hindi ko na napa-vlog.
Ano yan? Hindi ko na na-vlog yan.
Hindi. Rekta na sa kanila.
Okay.
Taga San Miguel, Bulacan sila. Thank you so much po.
Ay, oh, lapit lang.
Kay Doktora May Martinez, shoutout sa iyo, ma'am. Ay, Doktora. Salamat po na marami sa ating transaksyon.
Nga. <laughs>
At kay Sir Willie ng Kalipahan, Talavera, Nueva Ecija.
Wow, layo.
Shoutout, sir. Thank you so much po.
Salamat po kay Alvin.
Okay.
<laughs> 2, 3.